Ang project po natin sa Bohol, ito po sa kay Ate Shirley ay yung uh, polyculture ng uh, tilapia at saka ulang. Uh, actually, ito ay uh, inadapt natin sa programa ng B F A R at saka sa B F A R N F T C kung saan sila po yung ating collaborators din. At yung uh, Dagupan, no, sa B F A R uh, Dagupan at uh, yung ulang ay dun po yung source po natin ng ating mga similya ng ulang.
Yung involvement po namin pag uh, sa budget, wala po kami sa ano, wala po kami sa L G U, pero pag pag may uh, gusto si Ma'am Shirley na mga request, uh, tinutulungan po namin siya. Uh, letter request, pag may may mga may mga activity dito sa farm niya, ini-invite po niya kami doon sa ano sa office para mag mag-attend.
Objectives nito ay ipakita natin kung kita ba yung isang technology, no, na may polyculture katulad nito ang ating uh, tilapia at saka ulang. So kung makikita natin yung dalawang species ay malaki ang economics na maibigay po sa atin sa ating mga farmers. At isa po rito ay ma-demo din po natin ang itong technology, uh, especially dito sa atin sa Bohol. And then uh, pang tatlo ay makakuha tayo ng incubatee po natin na mag-lead ng ganitong uh, technology.
Um, paano ako nag-start na maging uh, fish farmer? Actually, ma'am, ito ay pangarap naming mag-asawa. So, <clears throat> nung nasa ibang bansa pa kami, No, yung pinagawa naming bahay ay nakita mo naman na napalibutan ng tubig. So, yun, yun ang ano, start ng yung naisip namin na parang maganda yatang mag-business ng tilapia or ano, any kind of species na fish ba. Tapos, yun. So, hindi naman biglaan ang pagkagawa nito, kundi unti-unti. Pero existing na yung ano, fish pond doon sa bahay. Dalawang fish pond yun. Um, O F W po kami, kaming mag-asawa. Sa tinagal-tagal po namin sa ibang bansa, so ako, um, yung asawa ko, twenty-six, twenty-five ako nung twenty-five years ako na nag-stop doon. Napagdesisyonan namin na tumatanda na kami, at saka nandito yung investment namin. So sabi, sabi ko sa asawa ko, isa ang magsakripisyo sa amin para sa ganon, hindi habang buhay kaming maging O F W. Yun, nung year twenty twenty-two, nauna akong umuwi dito. Tapos nakita ko nga yung mga investment namin na walang development. So, na-, nag-suggest ako sa husband ko na, Dad, kailangan talaga na may isa sa atin na magsakripisyo para sa ganun, i-develop kung i-develop at gumawa tayo ng sarili nating business.
Uh, napili po natin si Ate Shirley kasi based doon sa criteria po natin. Uh, mayroon kasi tayong criteria for uh, A B S T B I natin at kung sino ang magiging incubatee po natin. So, isa sa mga napili si Ate Shirley, una po yung availability ng kanyang farm. Then, uh, isa din na masigasig po siya at nakitaan po natin na meron siyang focus doon sa ginagawa po niya. And then, sa pag-alaga ng mga isda at uh, nakitaan po natin yung kanyang uh, interest kung saan willing talaga siya magiging incubatee natin. And na-train na din po natin siya doon sa ating mga project. And uh, hindi ko makal... siguro mga nakadalawang cycle na po tayo kay Ate Shirley. Naging assistance po natin kay Ate Shirley, una po binigyan po natin siya ng mga inputs, ay yung tinatawag nating mga aqua inputs po natin. Like for example, mga nets po natin, fry or fingerlings, then yung mga post-larvae ng ating uh, ulam. And uh, with the help ng assistance natin sa N F R D I, doon po sa A B S T B I uh, project natin, uh, tinitingnan natin na tataas talaga ang kita ng ating mga stakeholders or yung ating mga incubatee if We give them a very good, or if they follow yung ating package of technology na binibigay sa kanila. So ito ay based sa pananaliksik at mga teknolohiya na dapat nilang i-apply doon po sa kanilang mga kanya-kanyang mga commodities.
Uh, with regards to trainings and seminars, last April two thousand twenty-three, we have like two weeks na training about hatchery of tilapia, hatchery grow out of ulang. For yung, yung natutunan lang sa mga seminars, dahil malaking tulong yung seminars at saka trainings eh. Regards po dito sa stocking namin, yung M O A signing namin, same time, yun na yung first stocking namin. So actually, this is the second cycle.
Ang magiging actually ang long term natin na uh, project or makita dito sa ating uh, A B S T B I ay kung yung saan ang ating mga incubatee ay magiging aquapreneur, no? So uh, we look forward, uh, magkaroon din sila na parang training uh, sites ang kanilang farm at uh, magiging uh, example din yung kanilang farm doon sa ating mga uh, other stakeholders na maging batayan na magiging successful din sila. At uh, napakaganda ito kasi it will be a training ground for our, especially for our students in the field of aquaculture, no, and uh, of course fisheries uh, technology.
Ang pag-aalaga po ng ulang ay profitable kasi unti-unting nadidevelop itong farm at saka part din nun nakakontribute sa ginagamit kong service. Ang impact sa akin ng project na ito, kasi sabi ko nga kanina ma'am na wala akong experience about aquaculture, uh, polyculture. Pero nung ibinigay sa akin tong project na ito, doon marami akong na-experience dahil hands-on man ako dito sa project na ito. Kung hangga't maaari talaga hindi ko, hindi ako nag-uutos na iba ang magpakain. Ako mismo ang nagpapakain sa kanila. Yung ang seminar na provide ng N F R D I sa akin, tsaka yung seminars tsaka trainings, doon yung natutunan ko, sinishare ko sa mga customer na pumupunta rito. Yung mga nagbabalak ng fish farming, para sa akin, halimbawang hininto nila, ipagpatuloy nila kasi may benefit. At saka yung una, una at saka ikalawang, ano, yung pagtatry mo, hindi man success, huwag kang mag-give up. Kasi talagang makikilala at makikilala ka ba, lalo na yung mga bagong technology ang i-a-apply mo. Tapos kagaya niyan, dito sa Bilar, sa market namin. Ako lang yung may live tilapia. Um, every Sunday yun na may live tilapia. Um, nagpapasalamat po ako unang-una sa N F R D I, sa A B S T B I, kay, uh, especially kay Sir Cass, mga staff ni Sir Cass, at uh, lahat ng natutunan ko ay dahil sa kanila. So, hindi ko, ano, hindi ko makakalimutan ito sa, ano, habang buhay. Thank you po.